Hello mga Lods, so may naisip nga pala akong kalokohan dyan na gagawin sa asawa ko. Dahil tulog na tulog nga siya sa mga oras na yun kasi nga lasing yan. So may naisip nga pala ako gagawing prank ko sa kanya. So ayan nga pala yung ipaprank ko sa kanya kasi sakto dinatnan nga pala ako ngayong araw na to. Tingnan natin kung ano yung magiging reaction niya kapag nalaman niya eh yung napkin ko eh ilalagay ko sa mukha niya. Pero syempre hindi naman siya totoong dugo. Ketchup nga pala yung gagamitin natin dyan. So bumili nga rin pala ako ng mumurahing napkin nga lang. So hindi nga pala ako nag-ingay dyan nung pinaplano ko yung gagawin nating prank sa kanya. Hindi ko alam yung nararamdaman ko dyan na natatakot ba ako or matatawa kasi first time ko nga siyang ipaprank ng ganito. Sa part nga na yan dyan, dinadamihan ko nga yung nilalagay kong ketchup para naman kapani-paniwala talagang dugo siya. Habang pinapahid-pahid ko nga yan dyan, natatawa talaga ako habang kausap ko yung kapatid ng asawa ko. So ayan na nga, tapos na nga maglagay ng ketchup. Naisip ko lagyan na din siya ng bagoong para naman yung amoy eh, mangamoy talaga. Yung parang dugo talaga siya eh. Ewan ko kung anong amoy ba yun. Kahit ako nung inamoy ko, hindi ko maano yung amoy, kung ano talaga yung amoy niya. Eh, basta mabaho siya kasi nga yung bagoong na inilagay natin. So ayan, inayos ko na nga yung camera. Nilagay ko nga lang dyan sa may uluhan niya para hindi naman maging halata kapag sakaling gagawin natin yung prank sa kanya, hindi niya agad makita. So ayan nga, ginigising ko na nga siya pero ang hirap talagang gisingin. Halos tinatapik-tapik ko na nga yan dyan. Nakailang beses na nga pala akong gising dyan. Kaya naisipan ko nga i-prank ko baka eh magising talaga siya.